Ito ang mga ingredients natin for our dinuguan. Yan. Magigisa muna tayo ng bawang at sibuyas. Next naman natin yung ating baboy. Para magisa din siya. Ayan. Halo-halo, halo-halo. Halo-haloin pala. Tapos, lagyan na ng water. Ayan. Papakuluan na natin siya. Lagyan na natin yung vinegar. Pati yung fish sauce. Ay, mamaya pa pala. Ayan. Tapos, papakuluan natin. Tapos, habang kumukulo, lagyan na natin ng Knorr. Pampasarap din yun. At yung paminta, asin. Ayan. Tapos, hahaluin. And then, yung fish sauce. Yun, pampalasa yan. Tapos, susunod natin ang pag kumukulo, susunod natin ang ating, ako, nainitan na. Ayan na po yung dugo. Lalagyan na natin yung dugo. Yun. Tapos, saka natin halu-haluin. Halu-haluin hanggang hindi siya masyadong buo-buo. Tapos, sumama rin yung dugo sa sabaw. So, malasa siya. Ayan, halu-haluin lang hanggang maluto na. Then, after that, pwede na siyang iserve. Nakalimutan ko palang sabihin. Ayan, ilalagay pala natin yung sili. So, pampabango din siya. At syempre, pampalasa. Para, ano, kung gusto mo nang hindi ka maumay, pwede mo siyang i-crack sa iyong bowl. Ayan. So, hintayin lang natin. Malapit na siya maluto. Ito na, ready to serve. Enjoy your meal.